NDRRMC, umakyat na sa 559 ang bilang ng mga naiulat na sugatan matapos ang malakas na lindol. Samantala, bumaba naman sa 68 ang bilang ng mga nasawi sa lindol mula sa 72 kahapon. Ito ay sa gitna ng nagpapatuloy na validation na ginagawa ng NDRRMC. Habang sumampa na rin sa mahigit 5,000 mga bahay ang nasira ng lindol at nasa mahigit 77,000 ang mga nawala ng tirahan dahil sa sakuna.
Patungo ng Bogo. Gayunpaman, Aga, tinigil na ng PNP ang search and retrieval operations kagabi sapagkat natapos na ang paghahanap sa mga injured at nawawala dahil sa 6.9 magnitude dahil sa tumamang lindol sa probinsya ng Cebu. Dahil tapos na ang SRR, ay patuloy ang pagpapalakas sa relief operation at relief works. Tiniyak ng PNP sa publiko na mananatiling naka-full alert sila sa mga apektadong lugar. Patuloy silang makikipagtulungan sa lokal na pamahalaan, Aga, at iba pang ahensya ng gobyerno upang pabilisin ang rehabilitasyon, maibalik sa normal ang kalagayan at masiguro ang kaligtasan at seguridad ng mga komunidad at tinamaan ng lindol. At mamaya, Aga, ay patuloy nating babaybayin ang Bogo City, gayon din ang ilan pang karatig bayan, kabilang na dyan ang Daanbantayan at saka San Remigio, para tingnan natin.
Nangibabaw ang bayanihan ng mga Pilipino sa suliraning hinaharap ng probinsya ng Cebu matapos itong yanigin ng 6.9 magnitude na lindol. Iba't ibang tulong ang dumating sa probinsya mula sa pagkain, tubig, iba pang esensyal, ayuda at manpower. Pero dahil sa lawak ng pinsala ng lindol, naging hamon ang mga sirang daanan, hirap sa komunikasyon, at patuloy na pagsuri at pagsuyod sa mga apektadong lugar. Gamit ang social media, ilang Cebuano ang nanawagan ng tulong. Ilan sa mga ito ay mula sa mga bayan ng Medellin, San Remigio at Daanbantayan na kalapit na lugar sa Bogo City na siyang sentrong naapektuhan sa nangyaring lindol.
Bigan. Ayon kay SSS President at CEO Robert Joseph Montes de Claro, hanggang 20,000 pesos ang maaaring hiramin ng miyembro sa mas mababang 7% na interes kada taon na idedeposito direkta sa kanilang disbursement account.
Nasira
Kasama rin sa maaaring makapag-avail ng programa ang mga apektado ng mga nagdaang bagyo tulad ng Mirasol, Nando at Opong at ng habagat na nagdulot ng pinsala sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Kabilang sa mga kwalipikado ay ang mga miyembrong nakatira sa mga lugar na isinailalim sa state of calamity sa Cebu, Ilocos Norte, Cagayan, Oriental Mindoro, Romblon, Masbate, Aklan at Maguindanao del Sur. Sinabi ni Declaro na pinaikli na ang proseso ng aplikasyon para mas mabilis na maibigay ang tulong pinansyal at hinimok ang mga miyembro na gumamit ng kanilang My.SSS account upang magsumite ng aplikasyon online.
Pagbugso naman aabot ng 215 kilometers per hour. Ito ay kumikilos sa direksyong west-northwest naman sa bilis na 25 kilometers per hour. So dito pa lamang sa ating latest satellite image, makikita natin na yung malawak na kaulapan ni Paolo ay talagang nakakaapekto sa nakararaming bahagi ng Luzon, including sa ilang area.
Below the belt, yan ang paglalarawan ng nagbitiw na Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure o ICI, Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa mga akusasyon ng conflict of interest. Kaugnay ito ng kanyang pagsasagawa ng mga investigasyon habang mayroong questionableng tennis court project ang kumpanya ng mga Discaya sa kanyang lungsod na pinamumunuan.
And then suddenly, here comes a below the belt naman na accusation na ay dahil merong project si Discaya doon at maanomalyang tennis court. Ay, sobra na yan. Yun ang hindi ko matake. Di ba? Parang pinapalabas mo pa na korap ako. Ay, dyan na. Mag-aaway na tayo dyan.
Una namang nilinaw ng Malacanang noong Biyernes, September 26, ang papel ni Mayor Magalong sa komisyon, kaparehong araw nang nag-resign ito sa pwesto.
So liliwanagin po natin, ang pagtalaga po sa kanya ng Pangulo ay bilang special advisor at hindi po lead investigator. Di naman po niya kinakailangan na ubusin ang oras sa ICI dahil hindi po siya miyembro ng ICI.
25.
At ang tungkol
Nakasaad din sa kanilang sulat ang paghingi ng pahintulot na makita ang mga talaan sa mga partikular na line item kabilang ang mga alokasyon para sa infrastruktura, serbisyong panlipunan at iba pa mga proyekto, gayon din kung sino ang nagmungkahi ng mga ito. Ayon sa M4GG, layunin ng paghingi nila ng access na siguraduhin na ang mga alokasyon ay sumasalamin sa mga tunay na pangangailangan ng mga komunidad. Gayon din upang itaguyod ang tiwala ng publiko sa ating mga institusyon. Kabilang sa mga pumirma sa request, sina Baguio City Mayor Benjamin Magalong, Pasig City Mayor Vico Sotto, Quezon City Mayor Joy Belmonte at Isabela City Mayor Sitti Hataman.
Kabilang dito ang tatlong proyekto ng Wawao Builders, dalawang proyekto ng IM Construction Corporation, dalawang project ng Sims Construction Trading, dalawa sa St. Timothy Construction Corporation at tatlong proyekto ng SunWest Incorporated. Kasama rin sa isinasangkot ang ilang opisyal at empleyado ng DPWH Bulacan First District Engineering Office at DPWH Regional Office 4B dahil sa anomalya sa flood control project sa Bulacan at Oriental Mindoro. Kung sakaling mapapatunayang guilty, maaaring magmulta ang mga ito ng nasa 110 million pesos sa unang paglabag at 110 to 250 million pesos sa kada subsequent offense. At sa kaso na isinampa sa 12 proyekto ng limang construction company, maaari silang magmulta ng nasa 2.3 billion pesos.
Aparte dun sa pananagot nila, na eventually, ang hinihintay natin lahat, ang hinihintay ng buong Pilipinas is makulong itong mga taong to. Meron din tayong ginagawa na equally important, no? Kailangan maibalik natin ang pera ng mga kababayan natin.
Ayon naman kay PRC Chairperson Charito Zamora, tiniyak nila na magiging mabilis ang aksyon na kanilang gagawin laban sa 20 propesyonal gaya nila dating DPWH Bulacan First District Engineer Henry Alcantara, dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez, Engineer Paul Jason Duya at Engineer na si
Of course, we don't want to preempt po ang magiging action ng ating boards. But given all the documents and evidences that were turned over this morning to us, eh, mabilis po ang magiging action ng PRC dyan.